Alam niyo.
Oh. Yan na. Yan na.
Alam mo nung ba?
Ay, ano? Entrance na, entrance. Entrance fee. Oh. Oh.
Niya, batang
Diyo ka na yun. Yan na yung udog. Yan, tara na yun.
Para Bishop Luis ko tayo.
<laughs>
San Luis ko na. Kapitari kay Bishop Luis San.
Counted din naman.
<laughs> Actually, may mga taga-ibang bansa rin po.
<laughs> 5.
<laughs> Ayan, ilan po kayo? 5. Ilan po yung lalaki? Babae po.
Apat ng isang babae.
Dito po babae. Ayan, welcome, welcome po. Ayan. Saan po kayo nakatuloy?
Dun sa may transient.
Na-transient. Ano pong kapal?
Ano pangalan mo? Malapit dun sa 7-Eleven sa may Baler.
Sige po, day tour na lang, sir.
Hmm. Dito.
Palagay po, day tour. Yan, tsaka po isa pa pong pangalan. Ay, baliktad. Ito po.
Hmm.
Ayan, okay na po. Explain ko po muna ha. 30 pesos po yung per head para po sa entrance fee. 300 pesos naman po para sa tour guide fee.
Okay.
After service po ng tour guide, tsaka nyo po ibibigay yung 300 pesos. Ano po? About naman po rito sa entrance fee, 5 po kayo.
Mm-mm.
Bali 150 po, sasamahan po kayo ng tour guide namin pa sa pagbabayad po nito sa taas. Ano po? Okay, malinaw. Opo. Sino pong guide?
Pero yung 300, lahat na yun.
Sa Margie. Hindi po. Ito po muna entrance fee.
Ay, hindi. What I mean, yung sa amin na lahat yung 300. Isang tour guide lang. Ah, okay, okay.
Opo, isang tour guide. Isa pong tour guide, 300 pesos po.
Kala ko kada.
Tapos po, ito pong unang babayaran.
Okay. Okay. Bayaran mo na muna yung 150.
Ate Margie. Si Ate Margie, wala pa pong payment po rito sa kabila po yung payment.
Doon pa tayo magbabayad na.
Ay, ganun ba?
Ano po? Opo, para po dito sa entrance.
Ayoko na umahon.
Sige po, punta na po kayo.
Sige, thank you.
Thank you po.
Ano kami pamasahe mo sa likod mo naman.
Magandang hapon po.
Ay, hello po, ma'am.
Alamin pa yun ba? Tanong ba eh?
Okay.
First time niyo po dito?
Hindi, actually ako lang ang second time ngayon.
Ha? Second time. Sila po.
Sila ang first time. Kaya sabi ko nga sa kanila, eh, pamasahe ko yung likod nila doon sa may resort.
Oo, kasi lumapit sir.
Ay, bawal na lumapit ngayon. Ah, kasi nung pumunta kami nun.
Malakas pa po kasi yung current, sir.
Ah, pero pwede maligo doon.
Pwede naman, sir. Basta may bawal lang po dahil tuturok na lang po.
Ah, okay. Ah.
Dito na kami sa Tibet na jungle. Tibet Canyon.
So, nandito kami ngayon sa Baler. So guys, nandito kami ngayon sa Baler. Ay,
Tanggal, oh. Ito na.
Picturean ta. Pabaliktad, baliktad mo. Ay, baliktad mo, ba? Yan.
Yan.
Oh. Baliktad ka bang ne, plus na. Ayan, yan. Wala, ito. Hindi, ikaw. Picture ka.
Sige.
Picture ka. Okay. Oh, isa. One, two. Sabi ba? One, two.
Kaya, kaya, kaya.
Oh, dapat ko na pinangalak mo.
Ha?
Ito pinangalak mo. Okay.